Hello guys! <laughs> Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Khamiyll. Khamiyll. <laughs> Wow! It's me again, Khamiyll. So for today's video guys, ay ang gagawin natin ay wala lang. Ano bang gagawin natin? Ano ba? Ano bang gagawin natin bukod sa minamahal kita?
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my love until the very end? Let me show you.
So guys, dahil kakatapos lang umulan, kailangan ko nang lumabas dyan sa pinto na yan. O, diba? Ang ganda ng pinto namin. <laughs> Naku, ang yaman-yaman namin. Paglabas ko dyan, yung mga manok ni mama, kailangan kong asikasuhin. Bubudan. Ano ba sa Tagalog ng bubudan? Ano ba? Pakainin? Basta papakainin. Bubu, bubu. Charot! <laughs> So, bababa na tayo. Buksan ang mahiwagang pinto. Baka may bata na pumasok.
NANI?
<laughs> Nako, anak yan ng ano, anak yan ng pinsan ko. Oh, diba? Alam nyo, malapit lang kasi kami dito sa dagat. Tcharam! Yun na ang dagat. What? Dahil maingay na nga yung aming manok, tumatawag na ng mga pagkain. <laughs> Kailangan natin silang pakainin. Diyan sila sa loob. Ano ba? <laughs> Dali. Ito kasi yung kanina umaga pa yung pinagkainan nila, kaya dapat linisin na natin yan.
2 hours later.
May mga manok kasi si mama dito na sa labas. Yan, gumagala lang yan dyan. Tsaka meron din dito sa kulungan. Ito oh.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Diyan yan sila guys sa loob oh. Ay, kasi matusik ako. <laughs> Ang buhay dito sa probinsya guys, ang mahilig mag-alaga ng mga manok, baboy, kambing, at kung ano-ano pa na pwedeng pangkabuhayan. Diba? Rin pala si mama dito sa isang kulungan na yan. Yung mga maliliit lang yan dyan. Yung manok kasi ni mama, diba nandyan yan sa kabilang kulungan. Yan, nandyan yan. Kaso nilipat yan ni mama nung nakaraang araw dito sa ilalim. Pero nilipat ulit niya doon sa kulungan kasi kinakain ng daga. Dalawang manok nang kinain ng daga, napugutan na ng ulo. <laughs>
Oh my God! Wow!
Nandun na guys yung ano, yung manok nagpapahabol talaga sa akin tulad ng jowa mo, nagpapahabol sa'yo. <laughs>
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
So guys, hiningal ako sa kakahabol ng manok. Pati ba naman ng manok nagpapahabol sa akin? Akala ko jowa ko lang humahabol sa akin.
Tayo na lang dalawa.
A few moments later.
Hiningal ako sa kakahabol ng manok. Buti pa yung manok, hinabol ko. Eh ikaw, tinakbuhan ko.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
Ayaw talaga magpahuli ng manok ni mama. Tulad rin yan ng kinakasama mo. Ayaw rin magpapahuli sa'yo. Pumapatak na Naman ang ulan. So, napagod lang ako sa kakabol. Di naman nagpapahuli yung manok na to. Yan o. Bahala ka nga dyan. Bye! So, update ko kayo mamaya. So guys, kakain muna tayo nito yung cup noodles kasi hiningal ako sa mga pinaggagawa ko kanina. Gusto mo? Look. Asya ka. <laughs> Hindi, wow. Ang hot. Parang ako. <laughs> So, kakain muna ako guys. And 3, 2, 1, bye! So, gabi na guys, napagod ako sa mga pinaggagawa ko kanina. So, please don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification button. <laughs> And click for the <laughs> and click the notification button for upcoming videos. For upcoming videos. Ciao! Bye!